mamamatay na po ang healthcare system natin. Kasi yung uh, Pangulo, hindi niya naiintindihan ng issue. Kasi kung alam mo, noong 2025 budget, pinavito yan eh. At uh, meron akong sulat noon, kung mabut malaki. Dapat December 20 niya pipirmahan ang budget. Opo. Pinirmahan niya December 30, araw ng Jose Rizal. Tanda ko yan eh. Ay mm -hmm. eh, ngayon, siniro pa rin niya ang budget for 2025. At ang sabi ni Secretary Recto, at naalala ko din si Senator Jesus Coderos si Senator Grace Poe, eh sobrang pera nyo eh. Di, di dapat kunin yan. Ito po yung PhilHealth. Ah, yeah. Oh, diba? oh, yeah. Oh, oh. Di, zero tayo for 2025. Mm -hmm. Mga kababayan, kung hindi nyo naunawaan, kinuha tayo ng 60 billion, wala tayong budget for 2025, ang nakuha sa atin ay 130 billion. Mm -hmm. Ngayon, walang nakakaalam no, na naisahan tayo ng gobyerno. E eh, pera nyo yun eh. Ito ho yung contribution natin sa PhilHealth buwan-buwan. Kinakalta sa sweldo natin. Oo. Para pag nagtasakit ka, meron kang uh, ayuda from PhilHealth. Di exactly. ba ganon? So, anong nangyari? Wala tayong budget for 2025. Mm -hmm. So, yan ho kaya sinasabi kung kawawa tayo kasi Sarili nating gobyerno, ninanakawan tayo. Sarili nating gobyerno, ninanakawan tayo, niloloko tayo, at uh, sinasabi, eto 'yung mga nakukuha 'yung benepisyo, pero wala naman eh. In the real world na katulad ko, nakikita ko, ang daming pasyente pagpunta sa emergency room, pag nalaman nila 'yung babayaran, lalayas na lang. Tapos pipila sila na napakahaba sa DSWD pipila kay mayor, pipila kay congressman, pupunta ka dun sa MAIP,